We got history.
Ito po yun, APRALYTE.
Got me feeling the nostalgia when you look at me.
Yan. Halo nyo lang sa yung APRALYTE.
Thinking about what coulda happened or what coulda been.
Masyadong madami, mag-pinkish lang siya.
Finally, your face, I know it, that is sight to see. Take my time then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't oppressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me.
So, dito lang yun guys, sa may muscle. Sa hita, pain nyo lang yung malambot.
Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee.
Tapos,
We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Picture.
guys, welcome back po uli sa ating YouTube channel. Uh, ako nga po pala uli si Eileen. May one year experience na sa pagrarabbit. And nandito po tayo ngayon sa aming Rabbit Sia Rabbit Feed. Kasama ko po ang aking daughter na si Ayan, before po tayo mag-start ng ating vlog for today, uh, gusto po namin mag-thank you dun sa mga nakapag-like na and subscribe sa aming YouTube channel.
Sia.
And thank you po dun sa mga nagko-comment and nanonood na. Uh, sana po supportahan nyo pa po yung mga susunod kong gagawin pang videos. For today's vlog po, isi-share ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa namin para magapot, magamot po yung sakit na diarrhea. Um, dito po sa amin, yung mga na-experience po namin kung bakit nagkakaroon ng diarrhea yung mga rabbit namin is, ayun nga, kasi before, gumagamit kami ng clay pot sa pagpapakain ng rabbit. Minsan nakikita namin may mga ihe or tae sa loob po nito. Kasama yung pagkain nila tsaka tubig. So, ayun po, nagka, nangyayari, nagtatai po sila. And before po, yung ginaga, ginagamit kong gamot is Erceflora. Nagbibigay po ako ng kalahati nun. Then, susunod po, after four hours, nagbibigay ako ulit. Pero hindi po gano'n siya ka-effective sa mga alaga kong rabbit. So, pinalitan ko po. Gumamit ako ng ito, APRALYTE. Kahit naman po ngayon na ang gamit na namin ay J-Feeder at saka uh, meron na silang nipple drinker, di pa rin po maiwasan na nagtatai sila. Gawa nga din po ng pabago-bagong panahon, saan hindi nalilinisan yung yun, yung lagayan nila ng tubig. Kasama na po yun sa pag-aalaga ng rabbit, yung sakit na diarrhea. Dalawa po yung ginagamit ko na gamot sa pagtatae. Ito po yun, APRALYTE. Yan, APRALYTE. Nabibili po to sa poultry shop, twenty-three pesos. Pagka po yung dumi ng rabbit is hindi pa ganun kalala, ito po yung pinapainom ko. Pag sobrang lala na po and yung dumi niya is parang tubig na, ang binibigay ko naman po is ay OXYTETRACYLINE. Ito po. Nabili ko din po ito sa poultry shop. Yan. Sa video po na ito, ipapakita ko po sa inyo step by step kung paano ko po ginagamot yung rabbit ko. And makikita nyo po din dito sa vlog ko na to kung paano po gumagaling yung mga rabbits sa paraan na ginagawa ko sa paggagamot. So, kung bago pa po kayo sa aming YouTube channel, please click subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin pa naming videos. Please keep on watching!
Please keep watching.
I think I'm going dumb. Going dumb.
Um, tatay na yan. Dedire-diretso na yan pag hindi mo naagapan yan. Jelly, jelly pa yung tae niya, ganyan. So, ito, APRALYTE. Yan, sa isang clay pot, ito, APRALYTE. Halo nyo lang to sa tubig. Hindi nyo naman uubusin to. Mag-pinkish lang yung tubig, okay na yon. So, halo nyo lang sa, yung APRALYTE. Masyadong madami, mag-pinkish lang siya. Ayan. Mix kayo. Pag mag-pinkish lang siya ng ganyan, okay na yan. Painom nyo. So, ayan. Nainom na siya. Tandaan nyo, number twenty-six yung cage ha. So, titignan natin uli siya kung magiging mabuti yung kalagayan niya dyan sa APRALYTE. Minsan kasi, sa sobrang tindi na ng pagtatae, hindi na kinakaya ng diarrhea niya. Alright, ayan. Morning na. Naubos naman po niya yung APRALYTE. Tsaka yung pagkain niya, nabawasan naman. Kaso yung dumi niya, ayan. Nilinis ko na yan kagabi. Tapos, para makita ko kung anong resulta sa kanya nung pag-inom ng APRALYTE. And ayan po. Lalagyan ko pa rin siya ng APRALYTE. Hindi ko muna siya tuturukan. Tuturukan ko siya ng antibiotic pag talagang tubig na lang yung kanyang tinatae. Tsaka yan, hindi naman ganun kadumi yung puwet niya. Oh. Huwag kayo masyado magpanik. Ah, i-APRALYTE nyo lang muna ulit. Isang clay pot ulit. Pagka hindi umigit, tsaka natin tuturukan. Ay, sige. Ngayon ay umaga, tanghali, titignan uli natin kung anong resulta. Medyo may bawas konti yung APRALYTE niya. Check natin. Yun. Medyo nagbilog-bilog na. Hindi katulad ng tubig na tubig kanina, di ba? Yan, medyo umpok-umpok na. Yun pa, oh. Ang dumi niya. Hmm. May improvement na po. Hindi katulad kanina ng tubig na tubig. Yan. Continuous lang natin yung APRALYTE natin. Yan. Gumagalaw naman siya at kumakain ng damo. Yan. Inom, inom, inom. Pagkaayaw, subukan nyo. Inom yan. Inom na.
Gabi na po. So yung tae po niya, yan na, bilog-bilog na. Okay na siya. Yan, masigla na, natayo-tayo na. Ganun lang. Pero, ipapakita din po ako sa inyong case na talagang hindi nakukuha ng APRALYTE. Talagang malala na. So, kung ngayon yung lumala, pagka ganun yung poop niya, agapan niya na agad ng APRALYTE. For sure yan, gagaling yan. Yan o. Ito naman guys, yung sample ng rabbit na malala na yung pagtatay niya. Ayan, hindi pa ako naglilinis. So, yan, napansin ko, yung tae nitong isang rabbit na to, yan. Grabe, tubig-tubig na. Yan, yan yung mga before pa niyang tae, tapos yan, lumala na. Tatay na yan pag ganyan. Teka, pag tinignan mo yung puwet niyan, napaka lala na. Ayun. Kagrabe na yung pagtatay ng rabbit ko. Ito na yung ginagamit ko, yan, antibacterial. Uh, ituturok mo to ng point two sa muscle ng rabbit. Yan. Yan o. one milliliter per ten kilogram body weight. one milliliter. point two five milliliters per kilogram body weight in poultry, chicken, turkeys, and rabbits. So, ito yun guys. Maliit lang siya. Yan. Yan, maliit lang. So, point one lang. Dito ko lang yan. point one. So, ayan guys, point one lang. Tuturo ko sa muscle ng rabbit. Ito siya guys. Grabe yung pagtatay niya, di ba? Ano? Pinainom naman na to ng APRALYTE, pero yan, malakas-lakas pa naman siya, pero tuturo ko na natin para hindi na lumala yung pagtatay niya ng tubig. So, dito lang yun guys, sa may muscle. Sa hita, kapain nyo lang yung maumbok. Tapos, Yan, pansin nyo, hindi siya gumalaw. Tapos, himas-himasin nyo lang. Kailangan sa muscle lang. Para hindi masasaktan. Yan. Masi-masi. Nilinis ko muna guys para pagka dumumi siya, makikita ko kung ano ng klase yung dumi niya. Okay. Babalikan natin siya bukas. Gabi ngayon, naturukan ko na may APRALYTE din, tapos siya may damo. Balikan natin siya bukas. Ayan, umaga na. Yung tae niya, yan, medyo bilog-bilog na po. Kita nyo, yan o.
Tuyo na.
Tuyo at medyo bilog-bilog na. May shape na siya. Unlike kagabi na tubig talaga. Yan, yan yung naturukan ko ng antibacterial. Tignan natin yung puwet niya kung tuyo na.
Saka yung inumin, APRALYTE.
Oo, yung inumin niya, yan, may bawas. Yan, tayo agad siya. Oh. Senyales na malakas pa siya. And yung puwet niya. Ayan guys.
Oh, tuyo na rin.
Oh, tuyo na.
Wala na.
So, ganun lang. Pagka tubig na yung tae nila, turukan mo ng, ayan, kits pa lang yan, one kilo. Ah, point one ang tinurok natin. Ganun kabisa yung antibacterial na yun. Yan, gumagalaw-galan din siya.